Ito, gusto ko sana itong ibenta pero sayang man. Huwag na lang. Ito ang aking maletang dadalhin ko sa Davao. Andyan na yung sapatos na nakalagay na. Inch. Na-post ko na pero kulang pa rin. Bibili pa ako ng lagayan. Kulang pa rin. Ayan, binalik ko pa rin yung maleta dyan kasi kasya pa man siya. Pinagpatong-patong ko kasi ito dito ang apat. Yung aking, ano yan, bedsheet, ano, comforter, andun sa ilalim. Tapos ito, andito. Yung bag ko, di ko alam saan ko ilagay.